Bakit nakaangat yun?
Para tumaas ng konti kuya.
Ah, dahil yung itatambak pa ano. Tapos ayan oh, patuyo na po. <laughs> Ayan, tingnan niyo yung ano ng pagong. Nasaan kaya yung pagong? Kailangan lang natin ito mabulok na ito.
Yun oh, paa niya yan.
Para naman yung mga lupa dito ay pwede nga nating sindihan to eh. Pagka natuyo. Ay, ayan na, isang magandang buhay. Grabe na po ang init mga ka-farmer. Ang oras ay two thirty in the afternoon. Grabe na. Pero hindi pa po ito ang tag-init. Dahil uh, ang amihan po ay medyo umaano pa rin. Ayan oh, tingnan nyo. So hindi pa po nadideclare ng PAGASA. So ayan, kagagaling lang po pala namin ng Subic. At ayun nga, talagang hindi pa po summer dahil wala pang gaanong isda. Pero uh, okay naman. Hindi, hindi naman tayo nabasyo. Kaya lang, hindi po talaga yung Subic na nakasayanan, nakasanayan natin na talagang napakaraming isdang nakahandusay. <laughs> Yun po yung word, ano, handusay. So maraming nakalatag. Ika nga, no. At na sabi nila April daw. Pero yung mga tuna, so naandun naman na. Kaya lang yung galunggong po na mura na alam mo na, napakamahal ng galunggong. Wala nga po ako nakita nung, ng galunggong sa, yabang ah. Wala nga po ako nakitang galong, sino alam niyo si Kongkong ah, yabang ah. Ah, wala po ako nakitang galunggong sa ano, sa fishport, sa bagsakan. Pero doon sa palengke may nakita ko, pero three twenty ang kilo. Wow. Di kaya. Mahal, mahal, mahal po. So, pero tuyo na to. <laughs> Grabe na yan ah, mga farmer. Ramdam na talaga. Ramdam na talaga. Oh, ayan na. Kita nyo? Ramdam na po talaga. Konti pa. At i-message ko na si Edmond. Kita nyo, tuyo na. At uh, i-message ko na na April, schedule na po tayo. Makakakuha ng lupa dito, itatambak. I think we can do it. Pagka ganyan tumigas po ang lupa mga farmer, may makukuha at may makukuha tayo dito. Dadalhin natin doon. Ayan na, grabe na ang init ah. Huh. Kung parang bagay na sa'yo ito ah. Galing mo na. Ha? Ano? Hanap na tayong hulugan. Na. Dagdag sakit sa ulo. <laughs> Kaya mo yan. Huwag ka lang na mag day off. Diba? Tapos sa uh, Ah, pag Sabado Linggo, ikaw na yung mag-singer. Na, para maraming tip. Na. <laughs> Ito na po pala yung ginagawa nila. So kailangan namin mag-extend ng kaunti dito. Design na din. Ano yun? Kaya daw?
Ah, extend pa?
Extend ng konti. Si, hindi, wala kasi sa plano yung ito. Di ba sabi ko ganun-ganun lang. Eh nung nakita ni ate mo ito, ito na yung pinagbibili. Ang problema, kita mo yung araw, sapul na sapul pa rin, ano?
Ganun na lang gagawin natin doon. Gusto mo lang.
Dugtong, para hindi naman masayang design. Oh, tapos parang sombrero, ano eh. Ah!
Yan diretso niya mo.
Diretso na lang daw.
Diretso na lang.
Ganyan, no ah. Ganun na lang.
Ay, magpapresya rin pa kanyang pare.
Magbe-brace din eh.
Diyan yung minibrace ng kaya mo ito. Junior.
Hindi, lulundo pa pa yan. Lulundo.
Diyan, diretso mo lang.
Kahit, kahit tatlo lang na ano, Jun. Kahit tatlo na brace, no? Pwede na. Init, grabe. So ayan na, pinopwesto na po nila yung ano, bubuhusan ng konting semento yan. Talagang ano na yung Jun Jun eh. Kailangan talaga natin ano. Ayan, medyo nakaano ng konti. Tapos ito, hindi pa po ito ang final net ha. Hindi ito, makakapasok. Kailangan yan, medyo ano pa natin. I ano pa yan, i ah, iba ang ilalagay natin. Ganda pa naman ang pagkakalatag ni Junjun, no? Doble na yan, ha? Ganda. Pero papatungan natin. Ha? Saan kaya natin magandang itanim yung makopa? Dito.
Kaya nakabilad ko yan.
Na?
Dapat yan, nakabilad.
Nakabilad. O, ito dito. Kahit itong mulberry, palitan na natin, ano?
Tayo na ito ako.
Ah. Grabe pala ang init dito paghapon. Dito. Huh, init. Iba na ang init.
Ramdam na yung init.
Ah, paramdam na, malapit na yung araw. Malapit na. Iba po ang heat index na tinatawag talaga. Pero yung mga bata, oh, ayaw sumuko.
Oo.
Grabe yung dalawang ito.
Yung mga ano, kahit sabihin mong mainit, kaya kailangan
Kaya si Chichi. Snell, Nel, wala.
Job day.
Awa. Birthday na. Ikaw, John, bukas. Ha? Aro? <laughs> Double celebration pala ito.
Tapos sabi ni Bebe Papayam, lalatag tayo mulching dito bago patungan ng graba.
Anong bagay
Anong ano daw sabi niya, graba daw po ba ilalagay dito? Flooring, wala pang ano.
Wala akong sinasabi.
Sana gusto ko damo din eh. Kaya lang dagdag alalahanin din sa pagdilig-dilig yan, sigurado no.
Hmm.
Kung graba, maganda din. Para at least yung graba, ma pwedeng i- ano ng sasakyan, di ba? Maganda to pagka nakapagpabulaklak na tayo ng orchids. Kaya lang it takes time pa rin syempre. Alaga, panahon, uh, anuhin natin yan. Aaralin pa natin yan. Kaya mabibili natin, hindi pa naman ganun ka ano, di ba? So mas maganda nga yun eh, para ikaw talaga ang makapagpabulaklak. Basta ang ano lang dyan is dapat talagang uh, may lilim siya. Tapos uh, laging basa. May manibalang na ba, Kong?
Kuya.
May manibalang na?
Wala po kuya.
Ah, wala na. Ubos na.
Ubus na yung
Magbubulaklak pa kaya ito? Hindi na siguro, no?
Hindi na kuya.
Last na yan, ano?
May mamumulaklak pa yan. Konti, konti na lang. Yung madalang.
Konti. May lalabas pa.
Oo. Ubusin mo na yung buo yung dyan yung buo.
Ah, nakapagbuhos na pala. O, ayan. Bakit nakaangat yun?
Para tumaas ng konti kuya.
Ah, dahil yung itatambak pa, ano?
Kaya eh, pagka ano, tatapos yan, parang ano,
Galit ng driver.
Nagsisirkus pala itong mga ito dito, ah. Oh, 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 oh.
Yung, yung gulong mo.
Siraan na yung flat yung gulong, Chi. Pabomba mo. Flat.
Mas flat yung bike kong yellow. Yung inano mo kay Ruan. Butas ang ano, wheel.
Ito, itataas daw, ganyan. Tataas pala ito ah. Yung si Nene, oh. Oh, oh, lakas oh.
Rese, anong sawkan? Marikoy.
Naglalambaras, oh. Carlos Yulo ata. Carlos Yulo ata itong anak mo ah.
Yan ay, kunin mo lang yan, Bel.
<laughs>
Kunin mo yan. Diyan tayo, ano.
Nagka Carlos Yulo, oh. Ah, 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 oh. Ito, ganito na lang yan.
Ay, baka pagdikit-dikitin yan. Yun yung dalawang nabili sa Guagua. Di na lang.
Alin ito?
Ayan, Madre Cacao yan, no?
Ito?
Mm-mm.
Ito.
Yan, Madre Cacao yan.
Tapos alin pa yung Madre de Cacao?
Eh, hindi ba din Madre Cacao yung isa? Ito lang ata.
Ito lang ang madre.
Eh, hindi, parang Madre Cacao dito.
Oo.
Oh, oh.
Eh, ganyan, ganyan siya.
Hindi, napato lang kahapon.
Oo, oh, inayos pa naman ni Junjun yan.
Hindi.
Oh. Paano kaya ito? Kailan tayo bibili? Ano to? Ah, graba na lang lagay mo rito?
Dito? Ayoko ng graba kasi baka okay sana graba nung una.
Lupa.
Kaso naisip ko, pag may napupunta sa kalsada, pag nagbabike yung mga bata,
Ah, so anong gusto mo?
kahit damo na lang na may tumubo, okay lang.
Hindi, pero ibig sabihin papatungan pa ng lupa to. Tambak.
Pag minarching bag yan, may, may damo pa din, no? Yung panambak kasi, no?
Oo. Hindi, ah, tambak tapos sa uh, Bermuda. Bermuda mo.
Bermuda, parang hindi lang gumagana.
Hindi, kasi ito naaarawan to. Kaya gaganda talaga. Didiligan nga lang. Kailangan mo ngayon responsibilidad na pang dilig talaga. Hmm. Kailangan mo ng sprinkler. Meron tayong mga sprinkler dyan, di ba? Sprinkler na ano. Ay, kailangan pahinga ito ah. Bebe, yung ano mo, papadeliver. Ikaw ng ano ah.
Pa-deliver.
Hmm, ayan ah. To be continued tayo. So, ako ang gusto ko dito, Bermuda na lang. Scrape namin ng konti. Tanggalin yung mga bato-bato, tatambakan ng garden soil, tapos sa Bermuda. Yun nga lang, kailangan ng dilig-dilig talaga, ano. Maintenance pa. Kailangan din ng bagay kung ano.
Hmm. Tapos magkakaroon ng extension. Mga two feet daw, sabi ni Papa yan. More protection. Hmm, two feet. Si dito pa siguro. Ayan oh. Doon sa may kanto. Kaya pa naman. Kasi dito, oh, labas na labas yung araw. Ayun oh. Pag, pag ano dito, ten o'clock. At least dito medyo ano ng kaunti. Makopa dito na lang siguro. Sacrifice natin itong isang mulberry. Makopa. Pili. O, dito natin no. Sa medyo, dyan sa may laruan. Pwede na yan. Tapos ayan, kailangan ko nang i-message si... Nag-order pala ako ng buto ng ampalaya. Nabibili ko sa East West. May ikli eh. Hindi... Nahanap ko yung mahaba eh. Hmm. Tapos ayan oh, patuyo na po. <laughs> Ayan, tingnan niyo yung ano ng pagong. Nasaan kaya yung pagong? Yun oh, paa niya yan eh. Kita niyo yan? Oh. Pagongski yan. Tapos mamaya papakita ko, pupunta tayo dito. Di ko alam kung paano ako makakarating dito. Kasi may, baka may putik pa yan dyan. Ano? Papakita ko yung aya. Ayan oh, shoutout pala kay Kuya Glenn de Guzman at Ate Gina. Si Kuya Glenn napakahilig sa aya. Ayan, maraming aya. Kaya lang matakaw po sa uod. Paborito ng uod. Ayan, daming tumubo. Dito. Ewan ko, bababa pa ako. Maganda sana bumaba. Ayan, bago ako magpakain ng aking mga kalapati. Ah. Lilipara na. Magparonda na kaya muna ako. Ganda na, ano? Sarap mag... Naku po, sarap mag ano ng kangkong. Ronda-ronda muna. Baka may itlog na to. Lapit na mga itlog yan. Ah, so far so good mga ka-farmer ang ating mga ibon. Wala pong uh, walang nangaasungot ngayon. Hoy, practice kayo dyan. Pag kayo. Problema ko, bakuna. Galing po kami kanina doon sa... Uy, konti ang pumasok ah. Nasa kabila. Nasa kabila siguro. Sa kabila yung mga kalapati natin. Ayan. Ito lang, para makita nyo naman ang aking mga alaga. Ako, may nangingitlog na naman. Di-break na natin. Stop na. Andito pala sila. Kung saan saan kasi pumapasok eh. Ah.
Dalawang pinapasukan nila. Ayaw mong lumipad, brother? Inakayan, bago yan. Naka-blue, sing-sing na blue. Sige, sige. Oh, wow. <laughs> Chuchay, chuchay, chuchay. Apakan uli natin, pupuntahan natin. Titingnan ko yung mga namatay ng damo at uh, yung mga hindi pa namamatay. Kailangan ulitin. Kagaya nun, banda doon, oh, hindi natutukan gaano. Pero ito, papatay na. Galing din ang clear out. Ba tayo. Ko, tukod na naman natin ating kamay. Ah. Ito dalawa. Huy, huwag niyong guluhin yung huwag niyong guluhin yung kangkong. Pwede ba? So dito, malambot pa. Dami pa rin, no? Ayan, kailangan din pong mapatay yan. Ito yung aya, sinasabi ko. Tingnan, ang buwisit ng mga to. Talaga itong dalawang to. Ayun, aya. Marami po doon na tumubong aya. Kaya lang baka tayo ay lumusot dito, ah. Pero medyo matigas-tigas na rin. Eh, lumulubog pa rin naman ako. Pero nagbitakan na po yung uh, lupa dito. Ayan. So, dati hindi ako nakakapasok dito. Pero ngayon, tignan nyo naman, tumitigas na. Kaya malaki ang tsansa na baka, di ba? Makakuha pa tayo ng lupa dito. Di ko lang alam kung paano ang diskarte. Ayan, ah, dati hindi pa ako nakakapasok dito. Ayan, ah, pero tumitigas na po yan. Kita nyo, may mga aya. Ayun, oh. Eto. Uh, gulay yan, mga farmer. So, dito, okay na tayo. Mm. Kaya na dito. Kaya, target ko by April, kaya na nating uh, sumingit kasi ini iniisip ko dito yung thunderstorm na malakas. Yung tipong ulan po na biglaan na malakas din. Eh wala, lalambot uli yung lupa natin. Hindi na natin mapapatrabaho. So kailangan talagang timingan. Pero ah, tuyo na yung mga damo. Ang galing ah. Follow up pa ba? Kailangan? I think. Yeah, ayun no. Hindi na nainabot ni Risa. Mahirap kasi mag-spray. Ah, kailangan talaga pangalawang dalawang beses kasi, di ba? Makikita mo yung hindi tinamaan, doon mo na mabilis na lang ulitin. So kailangan natin magpaulit bukas siguro, sayang ang araw. Kasi kinakailangan lang natin ito mabulok na ito. Para naman yung mga lupa dito ay pwede nga nating sindihan to eh. Pagka natuyo. Hmm.
Namatay na yan. Galing, no? <laughs> Papaya, meron pa ba? Putulin natin ang mga papayang yan. Kahapon, tama ba? Kahapon ba? Yes, kahapon, nagpaano na po ako. Nagpa lagay na ako sa mga niyog ng uh, Magnum uli. Then, pag wala namang gaano si, si Kongkong na gagawin, triple fourteen uli kami. At asin sa mga niyog naman. So, at least meron pong ginagawa. Nawala yung ganda ng ano, walang tubig ngayon eh. <laughs> Eh, excited na rin ako sa ayungin, kaya gusto ko na din sana mapatrabaho ito. Pagkatapos po noon, gigibain na namin yung mga ano dyan. Papaalam ko na kay kuya yung ano niya, kasi kailangan din magiba na yun din yan eh. 'Di ba? So, gigibain na yan. Then, uh, yung mga ano ng manok, gigibain na din, lilinisin. Then, two weeks na lang pala, no? Sakali. Yung mga second week, busy pa naman kami din. Kailangan maitrabaho ng one, siguro mga ilang days lang sana, no? Uh, mabugbog naman tayo. Kung one thousand two hundred plus eight hundred a day, twelve thousand a week at a day. Sampung araw, ay sampung oras. So mga sabi mo ng sampung libo isang araw. Okay pa rin, okay pa rin. Okay pa rin po. Kasi makakatipid pa rin. Ang mahal po ng tambak ah. Sobrang mahal ng tambak. Hmm. Si Rambo ah. Anong ano na? Ano daw? Ano daw? Ano daw? Hmm. Rambo ang sitting pretty ngayon. <laughs> Katulong niya ang kanyang mag-ina maghanap buhay. <laughs> Wala siyang inaalalang, di ba? So, ano naman, ah, kumbaga eh, naku, malambot nga. Kumbaga eh, wala siyang gaanong inaalala, di ba? So, ayos. Tingnan mo itong dalawang to. Ginulo yung ano. Shadow! Alis ka dyan! Alis! Sinira yung kangkong. Sabi ko pa naman gusto kong magkangkong. Kanina nagprito ako ng Blue Marlin. Ang sarap! Kahit si Kunay nagustuhan din. Si Mama Beth nagustuhan. Si Bebe nagustuhan. Ang sarap ng Blue Marlin. Tapos sa uh, yung tuna, galing po tayo syempre sa Subic. Ang sarap. Yung ano, uh, cold. Malamig, no? Galing sa fresh ano, sa Prime Fresh. Saktong lamig lang. Tapos sa uh, wasabi. How, sarap.
At least na ano na natin yung cravings. Ayan, medyo bumabaon-baon pa. Tingnan nyo, oh. Hmm. Pero sumisingaw na po yan. So kailangan lang ma-sprayhan na din to. Kaya kung gusto nila ng aya, kumuha na sila ng aya kasi papa-sprayhan ko na po ito. Hindi mo lang napansin, makapal na naman yan. At hindi na naman, kumbaga, uh, problema yan mga farmer, 'di ba? So maganda na din ma- ma-sprayhan din. Bah, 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 bah. Kumakain ng grits. Yan, ah. Bato. Ano itong mga asong ito. Hmm. So yung ilalim niyan, maganda din pala. Ito pala mga farmer. Kahit pala ano, may tubig siya, dahil hindi naman tubig alat, ang kinaganda, hindi siya, matagal naman siyang, hindi siya basta-basta masisira. Oh, pero ang daming palaka, ah. Hinuhuli ni na Rowan yan. Tingnan mo si Shadow talaga. Shadow, oh, sinira yung magandang talbos ng, ng ano, ng kangkong. Alis kayo, alis, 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 alis. Shh. Wow, ayan mga ka-farmer, nandito na naman ako sa taas. Ay, sarap. Presko ah. Tatlong bobong kalapate. Actually, isa lang palang bobo. Yung dalawa dyan, ligaw yan. Kasi wala naman akong hindi siningsingan eh. Meron akong dalawang walang singsing pero matagal na pong lumilipad. Pumapasok naman. Pero itong dalawang bagong walang singsing dyan, ewan ko kung saan galing. Ayaw nang umalis dito, ayaw naman pumasok. Tapos meron akong isang na-impluwensya nila, ayun, ay itong nandito sa labas, ayaw din pumasok. Akin yan. Nag-iisang tanga. Hating-hati yung uh, sprayan tsaka hindi oh. <laughs> Okay na, medyo matigas na yun dito. Ayos. Sana mapatigas ko pa. Doon oh. Tingnan niyo may tubig, halos tuyo na din. So, kaunting kembot pa, huwag tayong uulanin. Nakakatakot yung thunderstorm eh. Kung mapapatigas natin to, ah, ang ganda. Dami nating matatambak doon. So yung ganda nga sana, hanggang dito na lang sa may Alatiris, ano? Ganda niyan.
Baka may purpose kung bakit uh, hindi na palaliman yan, di ba? <laughs> Blessing in disguise pala, no? So, kung makakakuha dito, edi maganda kahit paunti-unti. Kapa ganun lang ng kaunti kasi hindi naman natin pwedeng kuhanan yun doon sa mga gilid. Dahil ano na yan eh, pundasyon yan eh. So dito tayo kukuha lang naman. Dito rin hindi din pwedeng masyadong ano, di ba? Makakakuha tayo. Then dadalhin doon. Tingnan natin kung hanggang saan. Di maganda. Ay, may babatiin pala tayo. Ayan. Pinapabati ni Tokayo ni Papayam, William Velasco. Ayan, mamaya nandun po yung cellphone at uh, hindi ko dala. May mga listahan siya na isinend. So bati tayo mamaya. Napaikli yata yung gupit ko ah. <laughs> Dati kong barbero kasi ano, gupit sa akin. Pero same uh, barbershop. Kaya lang nagsulo kasi siya tapos bumalik uli. Kaya ayun, gupit kong ano eh, medyo mataba tayo. Kailangan na natin magpapayat din. Ay nako. Subukan kong mag-intermittent pero kahapon nagawa ko. Ah, dalawang araw ko na palang ginawa. Kahapon na-skip ko dahil bumiyahe nga kami. Nagutom ako sa biyahe. Sabi ni Bebe, oh ano ba? Sabi ko, Bebe, biyahe tayo eh. Exempted to. <laughs> Ay nako. Pero ngayon, alas kwatro, bago, ah, three thirty, last meal ko na yon. So, at least kung masusunod mo yung sixteen hours, full mo, no? sixteen hours, di alas otso lang pwede ka nang kumain. Much better kung mga alas dose, di ba? four hour lang yung window ng, ng kain mo, mas maganda. So, ganun lang. Try natin mga farm. Sabi nga ni Bebe, maganda wala ang kanin eh. Pero subukan muna natin yung ganun. And then, uh, unti-unti. Ayan, bago tayo magtapos, batiin natin. Ayun. Ang apo daw ni Kafarmer William na si Isaiah Zion, si I Z. Ayan, kumusta po kayo? Hello sa'yo. At happy birthday daw mo, March nineteen. Ah, kay I Z. Ayan, happy birthday pala, March nineteen kay I Z. Ah, tapos na ba? Ay, hindi pa. So ayan, advance happy birthday. Nagaganapin daw sa Artist Mill in Hermosa Beach, California. Oh, ayun. Tapos shout out din daw po kay Philip of ano to? Borgazen, Germany. Ayun, patay na tayo dyan. At happy birthday daw sa March twenty-three. Ayun, ka-birthday niya si Mamen.
Ayun, thank you po. Pinapabati po ni ano ni at eto pala kay Jacob Maverick. Kaya happy birthday daw po sa April three naman. Mga mga apo po ni Kafarmer, ano yan? Kafarmer uh, William at Tita Meli Gray, Mela Grace, Mela Grace, ayan. <laughs> Thank you, thank you po sa suporta ninyo. Kumain po sila dito last, ten ba? Two weeks ago? Ayan, sa Lechonan. Thank you po at I hope to see you again, syempre. Uh, at kami naman po ay tuloy-tuloy ng pag-i-improve at uh, sana pagbalik ninyo may mga improvement, may mga kaunting pakulo pa na alam niyo na, makikita kayo, no? So, added menu, syempre, ayan. So, ayun lang. Bukas pala ay gagawa ako ng lumpiang isda, mga ka-farmer. So, yung mga gusto pong mag-advance order na, eh, baka two kilos lang pong galunggong ang aking i-prepare. Kaya unahan na lang kayo. At uh, wala tayong nabili. Ang mahal po ng galunggong doon sa Subic. Hindi po natin kaya. Matatalo tayo. O, saka na lang po muna. Pero dito na lang po muna ako bibili. Ayun. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang life!